Narinig mo na ba ang kwento tungkol sa isang lola na pitumpung taong gulang na nag-TikTok dahil sabi nila, may dolyar daw doon? Pero ang hindi niya alam, ang kapalit ng pera ay higit pa sa buhay. Isang simpleng live lang sana. Ngunit sa gitna ng dilim, may ibang mukha ang lumitaw sa likod niya. Kamukha niya mismo. At mula noon, bawat manonood ng kanyang TikTok live ay isa-isang nawawala. Ano nga ba talaga ang nangyari kay Lola Remy? At bakit hanggang ngayon, ang kanyang account ay aktibo pa rin kahit siya ay matagal nang patay? Panoorin mo ito hanggang dulo, at alamin kung bakit sinasabing, kapag pinanood mo ang kanyang video sa hatinggabi, maaari kang mapabilang sa susunod na live. Sa isang maliit na baryo sa Quezon, may nakatira na matandang babae na kilala sa lahat bilang Lola Remy. Pitumpung taong gulang na siya. Mahina na ang pandinig, pero matalim pa rin ang kanyang isipan. Isang umaga, habang nag-alaga ng mga manok, narinig niya ang mga kabataan sa kanto. Sabi nila, sa TikTok daw, pwede kang kumita ng dolyar. Sigaw ng isa habang hawak ang cellphone. Tumigil si Lola Remy. Parang biglang lumiwanag ang kanyang mga mata. Dolyar. Bulong niya sa sarili. Eh kung makuha ko iyon, mabibili ko ng bagong bubong ang bahay ko. Agad siyang pumasok sa loob. Binuksan ang lumang cellphone na bigay ng apo. Mahina ang signal. Kumikislap ang ilaw ng lampara sa tabi ng mesa. Ang hangin ay malamig, pero ang dibdib ni Lola ay mabilis ang tibok. Hinahanap niya ang TikTok sa maliit na screen. Madalas naghahang, pero hindi siya sumuko. Matapos ang halos isang oras, nakagawa siya ng account, profile picture, larawan niya noong kasal. Nang makakita siya ng live button, napangiti siya. Ah, siguro dito sila kumikita. Sabi niya at pinindot ito. Biglang umilaw ang kamera. Nakikita niya ang sarili niya sa screen. Ngunit parang may iba sa likod niya. Ang anino, gumalaw. Ha? Sino yon? Bulong niya. Habang lumalapit sa screen, ang mga mata niya ay nakatutok sa sarili niyang refleksyon. Pero sa likod ay parang may nakatayo. Ang dilim ng sulok ng kwarto. Ang kurtina ay bahagyang gumagalaw, kahit walang hangin. Lola! Mahina pero malinaw ang boses na lumabas sa speaker. Napaatras si Lola Remy. Hindi siya nag-type. Wala siyang kausap. Ngunit sa comment section, lumabas ang mga salita. Ang galing ng effect mo, Lola. Nakakatakot. Lumamig ang paligid. Ang apoy ng lampara ay halos mamatay. Dahan-dahan siyang lumingon sa likod. At nakita niya. Ang anino ay hindi na lamang anino. Ito ay may anyo. Isang matandang babae rin. Nakasuot ng parehong duster. At may parehong mukha. Nanlaki ang mga mata ni Lola Remy. Ang kamay niya ay nanginginig habang hawak ang cellphone. Hindi maaari. Bulong niya.
Bakit kamukha ko siya? Sa screen, nakikita niya ang sarili niyang mukha. Ngunit ang bibig ng refleksyon ay gumagalaw mag-isa. Lola, ang boses ay malamig, parang galing sa ilalim ng lupa. Salamat sa pagbalik mo. Napaatras siya hanggang sa tumama ang likod niya sa pader. Ang cellphone ay nahulog sa sahig. Ngunit patuloy pa ring nakabukas ang live. Libo-libong nanonood. Nagko-comment. Nagpapadala ng mga gifts. Grabe, totoo ba to? Ang realistic ng filter. Parang may multo sa likod ni Lola. Ngunit walang filter. Walang trick. Ang refleksyon ay unti-unting lumalabas sa screen. Ang liwanag ng cellphone ay tumindi. Parang apoy na nagliliyab sa dilim. Ang kabilang Lola ay humakbang palabas. Ang mga paa nito ay hindi humahawak sa lupa. Ang balat ay maputla. Ang mga mata ay puro itim. Si Lola Remy ay sumigaw. Ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Ang paligid ay biglang lumabo. Ang hangin ay parang nagyeyelo. Nararamdaman niya ang amoy ng lumang lupa, parang galing sa libingan. Ang anino ay humawak sa balikat niya. Malamig, matigas. Parang bato. Gusto mo ng dolyar, hindi ba? Bulong ng boses sa kanyang tenga. Lahat ng nanonood, magbabayad, kapalit ng kaluluwa mo. Nanginginig si Lola Remy. Subalit hindi siya makakilos. Sa labas ng bahay, naririnig pa rin ng mga kapitbahay ang mahihinang tawa. Ang saya ni Lola. Viral na siya. Sigaw ng isa. Ngunit sa loob ng bahay, ang lampara ay tuluyan ng namatay. Ang live stream ay patuloy. At sa bawat segundo, dumadami ang viewers. At sa screen, ang lola na nasa kamera ay ngumiti. Ngunit iba na ang mga mata. Itim. Walang puti. At ang komento ng mga manonood. Lola, ang galing mo. Paano mo ginawa yan? Ang tunay na Lola Remy, wala na sa harap ng kamera. Ngunit ang isa pa niyang sarili ay patuloy na sumasayaw sa TikTok Live. Ang dolyar ay tuloy sa pagpasok. Ang mga gifts ay dumadagsa. At bawat bagong viewer ay naririnig ang parehong malamig na bulong sa speaker. Salamat sa panonood. Ngayon, ikaw naman ang susunod. Kinabukasan, ang buong baryo ay nagulat. Ang bahay ni Lola Remy ay tahimik. Sarado ang pinto. Ang mga manok ay nagkalat sa labas na tila gutom na. Tumawag ang kapitbahay, si Aling Nena. Remy, gising ka pa ba riyan? Sigaw niya habang kumakatok. Walang tugon. Pero mula sa loob, may maririnig na mahina. Isang tugtog ng TikTok. Ang parehong kanta na ginamit ni Lola sa kanyang unang live. Binuksan nila ang pinto. Amoy alikabok. Amoy kandila at sinunog na kahoy. Sa gitna ng lamesa, nakapatong ang cellphone ni Lola. Bukas pa rin ang live. Ang screen ay may libu-libong viewers. Ang mga komento ay patuloy na umaagos. Lola, ang creepy pero astig.
Parang totoo talaga. Gabi-gabi na lang akong nanonood sa kanya. Ngunit wala na siyang nakikita sa harap ng kamera. Walang tao. Walang gumagalaw. Hanggang sa biglang lumiwanag ang screen. Dahan-dahang lumitaw ang imahe ni Lola. Nakangiti. Nakatingin diretso sa kamera. Ang buhok niya ay nakalugay. At sa kanyang mga mata ay may kumikislap na pulang liwanag. "Hello mga apo," sambit niya sa malamig na boses. "Gising pa kayo." Ang mga nanonood ay nagsigawan sa tuwa. Akala nila ay special effect. Ngunit sa baryo, ang mga kapitbahay ay nagsimulang makarinig ng iyak ng babae mula sa bahay ni Lola. "Bitawan mo ako." Ang boses na parang galing sa ilalim ng lupa. "Hindi ko ito gusto." Ang cellphone ay biglang nag-vibrate. Lumabas ang notifikasyon. TikTok Creator Bonus, panandang pandagdag os dollars isang libo. At kasabay ng tunog ng cash in, ang ilaw ng bahay ay pumutok. Nang dumating ang mga pulis, wala na si Lola. Walang katawan. Walang bakas ng tao. Ngunit ang cellphone ay gumagana pa rin. Ang huling live video niya ay nanatiling online. Milyon ang views. Milyon ang nanonood gabi-gabi. At sa bawat bagong viewer, may isang komento na palaging lumilitaw. "Ang galing mo, Lola. Pero bakit parang naririnig ko ang boses mo sa likod ko?" Marami ang nagsasabing kapag pinanood mo nang mag-isa ang kanyang live sa hatinggabi, makikita mo ang refleksyon ng isang matandang babae sa iyong screen. Nakangiti, nakatingin diretso sa iyo, at sasabihin niya, "Gusto mo rin bang kumita ng dolyar?" Sa baryo, wala nang pumapasok sa bahay ni Lola. Ngunit gabi-gabi, nakikita pa rin ng mga dumaraan ang liwanag ng cellphone sa loob, at ang mahinang boses na kumakanta, parang may kasabay na tawa mula sa kabilang mundo. Lumipas ang ilang linggo, ngunit hindi pa rin natatapos ang kababalaghan. Ang bahay ni Lola Remy ay nanatiling nakatayo, ngunit parang may sariling buhay. Tuwing alas dose ng gabi, may mga dumaraan na nagsasabing may naririnig silang boses mula sa loob. Mahina, parang nag-play ng TikTok live. "Hello mga apo, like and share ha. Salamat sa mga gifts." Ang mga boses ay paulit-ulit. Pero minsan, may iba na ring bumubulong. Isang gabi, dumaan si Noel, ang apo ni Lola na bagong uwi galing Maynila. Hindi siya naniniwala sa mga sabi-sabi. Para sa kanya, baka glitch lang sa phone o gawa ng mga prankster. Dala ang flashlight at cellphone. Pumasok siya sa lumang bahay. Ang hangin sa loob ay mabigat. Amoy lumang kahoy at nasunog na kandila. Ang mga pader ay may mga bakas ng kamay. Parang may humawak ng uling at isinulat ang mga salita. Tumingin sa screen. Lumapit si Noel sa mesa. Nandoon pa rin ang cellphone ni Lola. Lumang modelo. Basag ang screen. Pero umiilaw pa rin. Ang live ay bukas. At sa screen, nakikita niya ang sarili niyang mukha. Ngunit sa gilid ng frame, may lumilitaw na imahe. Ang mukha ni Lola. "Lola." Mahina niyang tawag.
"Lola, ikaw ba yan?" Ngumiti ang imahe sa screen. Dahan-dahang gumalaw ang bibig, ngunit walang tunog. Maya-maya, nagsimulang mag-type ang mga komento kahit walang viewer. "Welcome back, Noel. Sama ka sa amin. Marami pa tayong dolyar na kikitain." Nanginig ang kamay ni Noel. Tinangka niyang patayin ang cellphone. Pero ayaw mamatay. Lalong lumakas ang liwanag ng screen. Parang sinisipsip ang ilaw ng buong kwarto. Sa labas ng bahay, nakita ng mga kapitbahay na biglang nagliwanag ang bintana. At sa loob, parang may sumisigaw. "Lola, itigil mo to. Please, tama na." Pagkatapos, katahimikan. Kinabukasan, ang mga pulis ay muling pumasok sa bahay. Walang Noel, walang katawan, walang kahit anong bakas ng tao. Ngunit may isang bagong live video sa TikTok account ni Lola. Title, "Kasama ko na ang apo ko." Ang video ay nagpapakita ng dalawang tao sa dilim, isang matandang babae at isang binatang lalaki. Parehong nakangiti, parehong may pulang mata. At sa dulo ng video, lumabas ang caption, "Manood ka, sumali ka, at ikaw na ang susunod." Simula noon, maraming TikTok users sa buong Pilipinas ang nagsasabing may lumalabas na For You video na hindi nila kilala ang pinanggalingan. Isang matandang babae, sumasayaw sa lumang bahay, kasama ang isang binata. At kapag pinapanood nila ito ng matagal, nagsisimula raw lumabo ang screen, at maririnig ang mahinang boses sa likod ng tenga. "Salamat sa panonood. Ngayon, ikaw naman ang mag-live." Ilang buwan ang lumipas. Ang bahay ni Lola Remy ay tuluyan ng ipinagbawal lapitan ng mga taga-baryo. May mga nagsasabing minumulto. May iba namang sinasabing may kakaibang signal na nagmumula roon tuwing hatinggabi. Isang gabi ng tag-ulan, dumating ang isang grupo ng mga teknisyan mula sa Maynila. Layunin nilang siyasatin kung bakit patuloy na online ang TikTok account ni Lola. Kahit matagal nang patay ang cellphone, bitbit nila ang mga kagamitan. Pumasok sila sa lumang bahay. Ang lamig ay agad nilang naramdaman. Parang hangin mula sa loob ng isang freezer. Tahimik ang paligid. Tanging patak ng ulan lang ang maririnig sa bubong. Isang lalaki sa grupo, si Arman, lumapit sa lamesa kung saan naroon ang cellphone. Pinagmasdan niya ito. Walang charger, walang battery pack. Ngunit umiilaw pa rin. Lumapit siya ng dahan-dahan. Ang screen ay nag-flash. At lumabas ang parehong video. Si Lola Remy, nakangiti, kasama ang apo niyang si Noel. "Impossible ito," bulong ni Arman. "Walang signal dito, walang koneksyon." Ngunit bago pa niya matapos ang sinabi, biglang bumukas ang kamera ng cellphone. At sa screen, hindi na si Lola ang nakikita, kundi sila. Sila mismo. Nakatingin sa kamera. Nakangiti. Parang may ibang nagkokontrol. Nagsimula silang umatras. Ang hangin ay lumakas. Ang mga pinto ay biglang nagsara. At ang mga ilaw ng cellphone nila ay isa-isang nagbukas mag-isa. Isang boses ang nagmula sa gitna ng dilim. "Salamat sa pagdalaw.
Marami pa tayong kikitain. Ngayon, kayo naman ang ipapalabas ko." Kinabukasan, walang nakakita sa mga technician. Ngunit sa TikTok, isang bagong account ang sumulpo. Profile name, at Lolaremylive. Bio, Family Business. Forever Online. At sa unang video, may apat na bagong mukha. Nakangiti sa dilim. Kasama si Lola Remy at si Noel. Ang mga mata nila ay pulang-pula. At sa huling frame, lumabas ang mga salita. Ang pera ay dumarating, pero ang kapalit ay hindi mo mababayaran. Pagkatapos noon, tuluyan nang nawala ang signal sa baryo. Walang makakonekta sa TikTok. Walang makabukas ng app. Ngunit gabi-gabi, kapag sobrang tahimik, maririnig pa rin ng mga tao ang mahinang boses na bumubulong mula sa hangin. Mag-live ka na rin, para makilala ka ng buong mundo. At doon nagtapos ang alamat ni Lola Remy, ang matandang naniwalang ang TikTok ay magdadala ng dolyar. Ngunit sa huli, iyon pala ang nagdala sa kanya sa isang mundong hindi na niya matakasan.